Matapos ngang makarating nga kay Jenna ang malaking hidwaan ng mag-ama, dito na nga ay naisipan niya na bumalik na muna sa Pilipinas upang ayusin ang gusot na nangyari na kagagawan din ng kanyang asawang si Gerald. Niligtas niya ito, subalit hindi niya alam na yun din pala ang maging dahilan kung bakit lalong lalayo ang loob nga nitong si Gerald dahil nararamdaman niya na tila baga minamaliit siya at tila inutil siya. Ganon din ang pagkaintindi nga nitong si Robert kung bakit kinakailangan pa niyang umuwi upang isolve ang problema nga nitong si Gerald. Kaya naman sa nangyari, nagkaroon ng argumentation ang mag-ama at dito na nga narinig ni Gerald ang kanilang usapan kung saan naawa siya sa kanyang sarili na tila baga yun na nga ang nangyari na walang tiwala si Jenna pagdating sa kanya. Kaya naman na naisip niya na siya ay useless, walang kwenta. Kagaya na lamang ng iniisip ng kanyang mga ni Jenna na ito ang si Robert. Kaya naman aalis itong si Gerald upang maglabas ng hinanakit at sama ng loob. At wala siyang naging ibang option kundi uminom na nga ng alak. Pansamantalang kakalimutan ang lahat. Ngunit kahit anong gawin niya ay naroon pa rin ang problema. Samantala, mapapansin naman ni Aling Susan ang kakaibang panglalambot nga nitong si Betsy. Tila baga apektadong apektado siya pagdating kay Gerald. Kaya naman dito ay nag-isip na nga itong si Aling Susan nang kung ano man ang kanyang pinagkakaabalahan ay huwag niyang ibabaling dito nga kay Gerald kundi i-focus niya ang kanyang sarili dito kay Robert. Hinding-hindi umano siya magkakamali na gagawa ng paraan para sumabit sa kanilang mga plano kundi ay tutuluyan niya itong isabit patiwarik. Subalit walang kaalam-alam si Aling Susan na habang tumatagal ay lalong nakukuha na nga ni Betsy ang loob nga nitong si Gerald dahil unti-unti naman niya itong minamanipula dahil sa iniisip nga ni Gerald na wala siyang ibang kakampi kundi ito nga si Betsy. Mahuhumaling ng muli itong si Gerald dito kay Betsy. Isang malaking problema nga ang mangyayari dahil uuwi nga si Gerald kung saan hindi nga niya kasama itong si Mindy kahit na tinawagan nga siya nitong si Jenna. Subalit dahil sa kanyang kalanguan sa alak ay nawala sa kanyang isip at nakatulog siya sa mismong lugar na iyon at nakalimutan niyang sunduin itong si Mindy. Kaya naman galit na galit itong si Jenna. Sinabi niya dito kay Gerald na pumalpak na siya sa lahat, wag lang sa kanyang anak na si Mindy dahil hindi-hindi niya ito mapapatawad at hindi niya mapapalagpas. Lalong nadadagdagan ang galit at hidwaan ng mag-asawa, kaya naman si Gerald ay wala nang ibang naisip kundi takasan pansamantala ang kanyang asawa.
Ngunit sa kotse pa lamang ay nakasunod na sa kanya ang ahas. Dito naman ay muling umatake at dito na nga ay muling may nangyari nga dito kay Betsy at kina Gerald.